Naihatid na sa kanyang pamilya ang labi ng notorious N P A Communist Terrorist Group leader na si Jodel Cayapos Vertodazo o alias Janjalani matapos ang naganap na engkwentro sa pagitan ng mga kasundaluhan ng sixty-seventh Infantry Battalion at ng mga membro ng Regional Centro de Gravidad, Northeastern Mindanao Regional Committee sa Surigao del Sur. Samantala, na-rescue naman ng mga kasundaluhan ng forty-eighth I B ang isang sugatang N P A member na iniwan ng mga kasamahan sa gitna ng bakbakan sa Bukidnon. Narito ang report.
Elders.
Tagal na siyang nawala. Sa kabaong na ano man yun?
Sakit ka itong pamasko.
Emosyonal si Pablita Vertodazo Casanosa matapos masilayan sa kabaong ang kanyang kinumpirmang kapatid na si Jodel Cayapos Vertodazo o alias Jerby o Janjalani matapos maayos na inihatid ng mga kasundaluhan ng sixty-seventh Infantry Battalion ang labi ni Janjalani sa isang punerarya sa Tagbina, Surigao del Sur noong twenty-seven ng Disyembre twenty twenty-three. Si Janjalani, isang political officer ng Regional Centro de Gravidad Northeastern Mindanao Regional Committee. Siya'y nasawi matapos ang dalawampu minutong bakbakan sa pagitan ng sixty-seven I B at ng mga N P A sa Sitio Paradise, Barangay Santa Juana, Tagbina, Surigao del Sur sa kasagsagan pa ng selebrasyon ng mga armadong rebelde ng Communist Party of the Philippines Anniversary noong twenty-six ng Disyembre twenty twenty-three. Matapos ang engkwentro, na-recover ng mga kasundaluhan ang isang R four carbine rifle, isang M four rifle at tatlong telepono. Dahil sa insidente, binigyang linaw ng seven oh first Infantry Kagitingan Brigade ang naunang pahayag nito na hindi si Janjalani ang nasawi sa naganap na engkwentro noong labing-walo ng Nobyembre twenty twenty-three sa Sitio Latay, Barangay Marfil, Rosario, Agusan del Sur. Kundi ito ay si alias Christian, membro ng parehong N P A unit. Alinsunod ito sa mga testimonya at isinagawang validation ng mga dating rebelde at ng kaanak ni Vertodazo. Ayon kay sixty-seven I B Commander Lieutenant Colonel Edwin Pia, layunin ng grupo ni Janjalani na maghasik ng karahasan sa kasagsagan ng anibersaryo ng Communist Party of the Philippines sa nakaraang taon.
Ang kanyang pagkamatay ay mag-udlot sa mga masasamang plano ng teroristang grupo laban sa ating mga kasundaluhan at sa ating mga mamamayan.
Sa kabilang banda, ni rescue naman ng mga kasundaluhan ng forty-eight I B ang sugatang N P A member na si alias Martin matapos iniwan ng mga kasamahan nang umatras at di kinayanan ang puwersa ng mga kasundaluhan sa naganap na bakbakan sa Sitio Mahayahay, Barangay Linabo, Quezon, Bukidnon, a twenty-seven ng Disyembre sa nakaraang taon. Si alias Martin ay nagtamo ng gunshot wounds sa kaliwang paa. Nilapatan agad siya ng paunang gamot at kasalukuyang isinailalim sa medical examination.
Pinuri naman ni Commander ten I D Major General Alan D. Hambala ang pagpapairal ng kabayanihan ng forty-eight I B sa gitna ng pagganap ng kanilang tungkulin.